Labing siyam na senador na ang nagsapubliko ng kani-kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N, kung saan nakadeklara ang kani-kanilang yaman, ari-arian, pati na business interests.
Access to the internet lawmakers and number
Simula October fourteen, niluwagan ng Ombudsman ang access ng publiko sa dokumentong ito sa gitna ng flood control corruption scandal. Sangkot umano sa pagtanggap ng kickback mula sa flood control projects, sina Senador Chiz Escudero, Jinggoy Estrada at Joel Villanueva na paulit-ulit nang itinanggi ang mga paratang. Kanina, ibinahagi sa Senate media ang S A L N ni Escudero. Idineklara niya rito ang net worth na nasa eighteen point eight four million pesos. Kung ikukumpara sa idineklarang net worth ng ibang mga senador na naglabas na ng S A L N, kay Escudero ang pinakamaliit. Pero hindi kasama sa halagang yan ang limang ari-ariang minana niya noong twenty thirteen, isang house and lot, dalawang residential lot, isang agricultural land at isang bahay. Hindi naman nalalayo ang net worth ni Deputy Majority Leader Risa Hontiveros. Ikatlong pinakamababa ang net worth ni Senador Kiko Pangilinan na nasa twenty-six point seven million pesos. Kung pagbabatayan ng mga idineklarang net worth ng mga senador so far, maituturing na pinakamahihirap sina Escudero, Hontiveros at Pangilinan. Kusa nilang ibinigay sa media ang kani-kanilang S A L N habang formal namang nag-request ang media ng S A L N ng iba pang mga senador. Pinakamalaki ang net worth ni Senador Mark Villar na nagdeklara ng higit one point two six billion pesos. Kabilang dyan, labing apat na residential properties gaya ng kondo, bahay at lupa, at walong sasakyan. Pinakamahal ang kanyang thirteen million pesos na Chevrolet Suburban. Sunod na pinakamayaman ang magkapatid na Tulfo. May higit isang bilyong pisong net worth si Senador Raffy Tulfo. Malaking bahagi niya ng dalawamput isang sasakyan, kabilang ang ilang luxury cars. Pinakamahal ang kanyang fifteen million pesos na Toyota Sequoia. Halos kalahating bilyong piso naman ang net worth ni Senador Erwin Tulfo. Sinundan niya ni na Senador Migz Zubiri, Camille Villar, Senate President Pro Tempore Ping Lacson, Robin Padilla, Jinggoy Estrada, Lito Lapid, Senate President Tito Sotto, Deputy Majority Leader J V Ejercito, Pia Cayetano, Win Gatchalian, Bam Aquino, Loren Legarda at Joel Villanueva. Pending pa ang S A L N ng limang miyembro ng minorya na sina Minority Leader Alan Cayetano, Bato de la Rosa, Bong Go, Rodante Marcoleta at Imee Marcos.
With the flood control, may clamor na i-release yung S A L N. I think sunod-sunod na yan.
Panawagan naman ng grupong People's Budget Coalition, dapat otomatiko ng isapubliko ang S A L N ng bawat public servant.
Sa ating budget system. Napaka insertions, lalo na sa dapat po ay ito ay proactively disclosed. Sino ba sa ating mga politiko ang may conflict of interest?
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.